Hello everyone! Kumusta po tayong lahat? Elisa once again at Mini Kitchen. Ayan ang aking prepare this night. Ang pakbet Tagalog. Ayun, so ginisa. Ayan siya. At uh, meron tayong talong rito, okra. Ayan, <laughs> konting ampalaya lang siya. Yung iba ay nahinog na. So ayan, dinamihan ko na rin ang ating sili at meron din tayong kamatis. So ayan mga beshi. Meron din tayo pala nga, ayan, kamote dito na napakuluan na. At eto, maggisa na tayo. At ang inyong beshi ay hindi na nagpakita kung paano, ayan, ilagay ang bawang sibuyas at ang karne dahil alam na natin yan <laughs> sa mga nagluluto na kagaya ko. Shout out sa inyo. Eto, medyo matuyo-tuyo na siya. Mamanti-mantika na. Ayan, nilagay na natin ang ating kamatis. Ayun, at ang nakikita nyo na medyo, ayun, sunog-sunog na dahil eto talaga ang gusto ko sa pakbet kapag uh, nagigisa ko at uh, karne ang aking isasahog. So eto, ilagay na natin ang ating talong. Ayan, na medyo madami-dami. Ayan ang ating okra. Ayan, sinulit ko na dahil wala ang ampalaya. So ayun, instead ng ampalaya, so dinagdagan ko ng uh, more eggplant at saka lady finger. At nilagay ko na rin yung uh, ayan, bito na ampalaya. Ayan, nilagyan na natin ng uh, tubig. At isunod na natin ang, uh, ayun, pampalasa na, alam nyo na yan, magic. <laughs> Charot. At ito rin, ayan, ang ating uh, ingredients na hindi mawawala, bagoong. So, ayan, kumukulo na siya. Haluin na natin ng uh, pantay-pantay ang lasa ng ating uh, lulutuin today. Ayan, takam na takam na talaga ako. Ayan, matagal na hindi ako nagpakbet actually mga beshi. So, ayan, isunod na natin ang ating uh, kamote or uh, sweet potato. Ayun. Sige, halo pa more. At ayan, isunod na natin ang ating sili. Ayan, na fresh na fresh. Ayan. Mix nga pala yan mga beshi, pero hindi siya maanghang. Konti lang yung uh, anghang niya. Eksakto ba? Parang yung pagmamahal ng ating uh, asawa. No, Diyosawa pala sa akin. <laughs> Charot. So, ayan. Habang tayo ay uh, maghihintay na kukulo pa, ilagay na natin ang takip at hintayin na natin uh, ito'y maluto. So, ito na nga mga beshi. Ayan, well done na ang ating uh, pakbet Tagalog. O, di ba?
Easy lang o quick uh, cook lang natin gawin kung talagang uh, meron tayong mga sangkap. Ayan, well done ang ating pakbet Tagalog. Ayan, mga beshi, thank you so much again for always tuning in sa mga videos ko. So, mag-iingat po tayong lahat. Kainan na, bon appetit, ciao, ciao!
Thanks for watching!